Na-experience nyo ba yung mga pag-connect nyo sa Wifi nyo tapos o piso Wifi nyo tapos biglang lilipat sa ibang Wifi ng piso Wifi ng kapitbahay nyo? So ganito lang ang yung gawin. Connect ka lang sa Wifi mo tapos hanapin mo yung settings dito kasi congested na masyado yung 2.4. So ito, hanapin mo lang tong auto connect to the best Wi-Fi. Kita nyo yan. So ang gawin nyo lang ay i-turn off nyo yan kasi lilipat siya sa kabila kung lalo na kung malakas yung antenna na gamit sa kabila. So ngayon, i-off lang natin yan para kung connected ka sa Wi-Fi mo, kahit ano pang lakas o kahit ano pang mas mataas ang signal sa tabi mo ay hindi lilipat yung Wi-Fi mo. So, yun lang. Maraming salamat.